So ayan, ito na po ang aking lumpia. After po ng pagsugod ko sa malakas na ulan kanina, ito na po, nakabili na po ako ng lumpia. Dahil natakam po ako sa lumpia, alam niyo naman pag mga ganito ang pinagdadaanan natin, talagang gusto natin lahat ng ating magugustuhan ay ating makuha at matitikman natin. Kaya kahit po malakas ang ulan kanina, ayan, bumili po ako ng dalawang pirasong lumpia. Kaso hindi na po siya malutong. So panoorin niyo muna kung paano ko sinugod ang malakas na ulan kanina para lang po sa lumpiang to. Dahil takam na takam na po ako. Lamig! My God! Nalubat na ako, lubat na po ako. Hindi ko na mabibidyoan yung buong labas ko. Yan. Ayan, oh. Baha. Pero hindi naman ganun. Yun nga lang, ingat lang ako sa paglalakad kasi madulas yung simento. Baka ako madulas. Oh my God, nangangatog yung tuhod ko. Natatakot akong maglakad. Oh my God, ang hirap nag-iisa sa buhay mo.
Ginagawa mo.
Sanay naman akong maglakad mag-isa. Kasi ang lakas ng ulan. Oh my God, ang lamig! Ayan, mamaya na ulit ako magbibideo. Tipidin ko yung aking ano, aking ito. Ito eh, battery! 10%. Oh, yung namamayong ako, pero butas. Oh my God! Puro ano dito, puluan. Oh, yan. Ay, nako, wala yung aking pupuntahan. Ang totoo kasi niyan, kaya ako lumabas kasi natatakam ako sa lumpia. Ay, may nakita akong taga-amin dito na nagtitinda ng lumpia. Kaso wala, hindi ko naabutan. Eh, maghahanap ako ng lumpia. Dahil gusto ko talaga ng lumpia. Kaso wala, hanapin ko pa yung nagtitinda. Kaya yung dito. So, ayan, at ating tikman na tong ating lumpia kung masarap. Kasi ang gusto ko po talaga nito, ako yung gagawa. Kaso, doon sa pinunta akong tindahan, wala pong mga rekado para po sa lumpia. Kaya nakakita na lang po ako ng, sa dinaanan ko po ng ganitong lumpia. So, titikman natin kung masarap at magugustuhan ko ba. Kunat.
Ginagawa mo.
Kunat. Ba't puro, hindi. Ano siya? Puro wrapper siya, oh. Unang kagat, puro wrapper siya. Nani? Puro wrapper niya. Ano, hindi masarap. Hindi ganito ang lumpia pag ako gumagawa. Isa lang yung wrapper niya, saka madaming gulay sa loob. Saka nilagyan ko ng togi. Gusto ko po sa lumpia ay yung lumpiang togi. Ayan. Ang kunat pa. Yan. Hindi ako nasiyahan. Pero bakit choice lang kainin ng ating lumpia? Dahil natakam po ako, kailangan ko pong kainin to. Kaya kahit malakas pang ulan kanina, sinugod ko talaga ang ulan. Basang-basa po ako kanina. Hindi na nga lang ako naligo pagkadating at natuyuan na po ako ng ulan at nagtambay pa po ako ng sa labas.
Hindi siya masarap. Hindi ito yung pangarap kong lumpia makain. Hindi yung lumpia gusto ko makain. Fresh. Binilan ko naman, scammer naman kayo.
NANI?
Hindi masarap. Puro dahon, puro repolyo. Ano ba ito? Puro repolyo kaya. Hindi masarap. Pero kain pa rin ako ng kain. Charot. So, yun lang po ang vlog ko for today. Ayan. Watch po ulit kayo sa mga susunod kong video. At madalas na po ako lagi nag-upload. Kahit ano na po yung na-upload ko. Ayan. Thank you for watching.